Minsan, kausapin mo rin ang mga honeybee. Huwag lang yung puro sarili mo. Kasi yung honeybee, pag kinausap mo at kinuha mo, malamang kakagatin ka niyan. Para hindi kakagatin ng iyong kinukuhang honeybee, kausapin mo para ikaw ay pagbigyan. No? Hubad ka pa naman. Tamo, pag kinakausap mo yung honeybee, hindi ka kinakagat. Oh.
Gunggong!
Wild honeybee nga po pala yan.
Barinig kita sa mukha eh!
Nandadawa ng, o sa Tagalog ay naiwan or laywan, yan. Sa lupa po siya. Ayan. Sarap ng kanyang pulot niyan mga katagay. Yung pinagbahay naman ng naiwan, pwedeng lutuin. Pampulutan mga katagay, ayan. Sarap niyan. Sa mga gubat lang yung matatagpuan, sa mga puno, sa kahoy, ayan. Pero marami niyan sa ano, sa lupa. Ayan, nakita niyan mga katagay, oh. Partida pa, hubad pa yan. Walang pausok. Kinausap ko kasi yung mga naiwan na yan na huwag akong kagatin eh. Ayos na yan mga katagay. Pulutan na.